Hello guys, hello everyone. Welcome to my YouTube channel. Ayan, i-flex ko lang yung aking snacks yesterday. Yung binigay sa akin ng aking maganda at mabuting kaibigan, yung aking butihing kaibigan. Ayan, later, nasa dulo ng video na to ang aming picture na dalawa na feeling morena. By the way, itong builo-builo ang sarap talaga. Tama lang yung lasa, tama lang yung tamis. Ang daming sahog. Meron siyang ubi, may bilog-bilog, may sago. Ang sarap na tama lang yung gata. At saka meron siyang tawag nito, parang taro at saka kamote. Ay, basta ang daming sahog talaga sa ilalim. Ang everything nandito na talaga. So, at saka meron din siyang binigay sa akin na graham mango float. Ang sarap din. Kaya hanggang umaga ko pa talagang kinain kasi sobrang dami. Meron pa naman dalawang large na ice cream na milk tea, bubble milk tea with ice cream with pudding. Anak ko, nakadalawang galon ng ice cream. Ang sarap naman talaga. Kaya thank you so much sa aking beautiful na friend. Thank you, thank you so much sa uulitin. Kaya dito habang ako'y kumakain, nagmamaritisan. Ayan, maritisan muna. <laughs> Maritisan muna si girl. O, diba? Hindi mamawala yung mga marites sa atin. At ayan na nga, yung amin, nagpicture muna kami pagkatapos namin. Ayan, feeling mga morena. Bye!